Up. Okay. Nanginit na gyud si Manuel Pili, may atraka gyud si Manuel Pili, partner.
Oh, ang red corner, no, ni Atraca.
Hmm.
Dasdas kidasdas ang blue. Naningkamot siya nga dili pud siya maigo, pero usahay medyo maigo gyud. No, maigo gyud siya up. Up sa tunga sa ring. Dili sa lane sa ring. Hmm.
Pareho na sila gikutasan, partner. Pero manggawas lang gyapon ang mga kombinasyon. Pataas ang ulo, pataas ang ulo. Hmm.
Okay, so makita na to, partner, no? Ang maong uh, kini nga dula, ang red corner very aggressive. Ang blue naningkamot po siya. Up.
Okay, napabaw na yun.
That's the end of third and final round. Okay, partner.
three zero gyapon ang decision, partner.
Oh,
And the winner, your winner, blue corner.
blue corner. Again, another Cabaluna. Pero partner, in my own uh, analysis, partner, pareho sila maayo, no?
Pareho, pareho maayo, partner.
Nagligas lang yun sila sa
Nagligas nagpuntos, partner.
nagligas na sila sa puntos. Okay, ladies and gentlemen, on the red corner, from Nograles National High School, J R Paulino. On the blue corner, again from Nograles National High School, Julius Silva.
J R versus Kanur.
Referee this afternoon, referee Samuel Malingin. Karong hapuna.
Ikasiyam nga bout, J R Paulino versus Julius Silva.
Oh.
Pareha ni sila mga scholar, amateur uh, boxers nga nag-eskwela diha sa Erico Nograles National High School diha sa Trading Boulevard, duol sa Almendras Gym.
Oh, diyan no. So kung kinsa katong gusto mo training nga mamahimong boksingero, adto lang mo sa A B A P Center sa Almendras Gym. O pangayo kamo og uh, recommendation sa atong halangdong mga kagawads nga na-assign nini sa atong uh, barangay dinhi sa Bago Gallera, no? Sila ni Kagawad Boy Calyao, Cañares, Barrera, Mira, O sa atong former kagawad sila Bustamante o si Kagawad Jackie Ignacio. So ayaw mo kaulaw, no? Duol mo aning mga tawhana ni nga mao ni mo hatag sa inyo og endorsement ngadto sa dito sa office ni uh, speaker o tagaan sa recommendation padulong ngadto sa A B A P Center.
Yes, partner. Kini mga train boxes nato nga naa ron diha sa Abap Gym sama ni ni Julio Silva. Pag-abot dito sa Abap Gym, gitawag na na siya Kanor. Doon na po sila yung mga boxer gikan diri sa <laughs> Bago Gallera kasama na sa atong uh, mga silingan diri nga nakaila. Doon na tay gitawag og Boy Toril.
Boy Toril, <laughs> Nay Boy, Boy Gallera, Boy Toril.
Oo.
Partner, before ta mo nga ato sang tagaan og uh, atong pasalamatan ng mga coordinators nga na-assign dinhi sa atong uh, poblasyon Talomo, no? Na dinhi si si Sir Amay, na si si Kagawad uh, Galamba o si Madam Inday Sosobrado nga mao ni sila ang atong mga coordinators nga na-assign dinhi sa maong uh, poblasyon Talomo.
Oh.
So ayaw mo kaulaw pagduol sa atong halangdong mga kagawads para paghatag og endorsement ngadto kaninyo, no? Mga babae usab, aduna kitay mga scholarship program from call center, U S E P, Jet Scholar. Ayaw mo kaulaw, no? Aduna kitay mga C M A P, Medical Assistance Program, ug uban pang mga programa sa atong halangdong speaker diha sa iyang office diha sa may Quirino. Ayaw mo kaulaw, duol mo, grab this opportunity, no? Atong i-grab ni kay kini gibuhat kini sa pamilyang Nograles para sa kaayuhan sa tanan, no? Nga ang tumong mao ang paghatag og maayong edukasyon, maayong uh, kaugmaon sa atong mga kabataan para mahilayo sila sa mga dautan nga mga bisyo, no? Nakita nato dinhi sa site na ay programa sa mga atong halandong pangulo, no, with a speaker diya sa atong halandong congressman, Speaker of the House, no? Ang mga scholarship na nato makita diya. Makita nato, tanaw nato ang suporta sa atong pangulo diha sa atong halandong speaker diri sa Distrito uno, no? Mga scholarship program. Walay limit ni, no? Walay limit.
Yes, partner.
Basta maningkamot ng yun nga mahuman sa eskwela. Okay, so partner, we'll proceed to sa fight, partner, no?
Okay.
Sa fight.
Mm-hmm.
Okay. Ma
Balik ta diri sa Oplan Kamao, partner. Kay kining Oplan Kamao pagtabang ni Attorney Karlo Nograles, pagtabang sa atong mga kabataan nga malikay sa mga ginadili nga mga bisyo.
Oh.
So dako kay ikatabang dinhi lang ta sa pagpamuksing.
Oh, okay.
Di ta magpatintal na ng mga bisyo diha sa daplin-daplin. Matunugan man ka, madaot imong lawas, may padre lang ta sa pagpamuksing.
Okay, so kini mga bataan nag-training na ni sa atong A B A P Center o nagdula na ni sila sa mga uban nga lugar, no, dinhi sa Mindanao. Mao kini sila ni uh, Paulino o si Julio Silva. This is a special bout, no? Special bout kini sila karong hapuna. Oh, time. Mao kato, partner, no? Ang uh, mga programa po sa atong halangdong uh, speaker uban sa iyang halangdong anak nga si Attorney Carlo. Okay, so now this is the final round, partner. This is the final round.
Yes, partner. Third, third and final round. Tali ni uh, J R Paulino o Julio Silva. Diyan nato makita, partner, ang uh, mga footwork nila, ang pagpalusot sila ang mga clear punches. Kanor versus J R.
Okay, so both partner from Nograles High School, no?
Yes, partner.
So kini mga bata, makita na to ang punto to punto sa ilang kumo, no? Ang mao gani ang uh, kuan gyud ang tamang proseso sa pagpamaxing, no?
Mm-hmm.
Ah, uh, kuan gyud siya, no? So wala tong maong walot kay mga profesional na siguro to, no?
Yes, partner. Kutos mahimo ilagi nang giiwasan ng uh, mga backhand, palpal, kana mga illegal nga mga cleansing, ilang uh, pungan ang uh, pulso sa kalaban o pag uh, iwas yun nga dili magkasungagay sila, partner.
Okay, so mabito partner, diya sa A B A P, diya mo para matraining mo sa tamang proseso sa pagpamaxing. No, mao na natay A B A P Center, no?
Yes.
Kining A B A P gitawag kining Amateur Boxing Association of the Philippines.
Yes, partner.
Tama ka ba, no?
Yes, partner. Kay dako kaayo ni bintaha kung mag-agi ka amateur boxing before ka mo proceed sa pagka-professional.
Oh. Yes, okay. So ing ana po si Manny Pacquiao, wala siya mo moderetso pagka professional, miagi siya pagka A B A P po, no, niagi siya sa amateur. O sa ganin, niagi siya sa mga daplin-daplin lang, no?
Yes, partner. Muna
Naulahi ang edukasyon, nauna ang boxing. Pero dini, partner, edukasyon o kining maong sports magdungan, no? So ing ani kalami dini sa programa sa atong halangdong speaker, no? Oh, now winner by points three zero, red corner,
J R Paulino.
Oh, tanawa sila pag mapapili na napay pinataas-taas og kamot ing ana ang naka-training na sa mga ABAP.
Mao gyud nang tama nga sistema, partner. So, sistema mao gyud na siya nga proseso sa amateur boxing.
Oh, sistema na. Okay. So before we proceed to next uh, bout this afternoon, ato sang uh, hangyoon ang halangdong anak sa atong uh, speaker, si Attorney Carlo, aron sa pagpasalamat kaninyo sa kining karong hapuna nga atong gihimo dinhi sa Bar- Bago Gallera.
Test, test.
Pagkaisunan ang atong halangdong anak sa atong speaker, no? Usa ka batanon, agresibo sa pagserbisyo sa atong mga katawhan.
Daghang salamat, Kagawad Bebo Tasinto. Maayong hapon sa tanan.
Maayong hapon!
Una ta magpadayon, mangayo tag katahuran sa atong mga halangdong opisyales dinhi sa Bago Gallera. Atong uh, palakpakon si Kagawad.